Pero na sipiat ni siya one time sa adult dili. siya og babae ba? Kay ninyo ba siya? Pero ninduol siya sa si Ginoo, grabe no ninduol siya sa si Ginoo, ipasaylo siya nang paubos siya. Mao na nga nagsmauli ang isuwat sa kamayo sa Ginoo ba na diri ang masaw na Salmo sa yon ra ni nani sa tunga Salmo 144. Sin Salmo 144 versikulo uh, 4. Oh no, 3 hanggang sa 4. Kung balik ko na, Salmo 144, versikulo 3 hanggang sa 4. Kung basahin rin maunig, ni David, mga Iksoan. O ginoo, unsa bagayod ang tao nga tagdon mo man siya. Grabe O ginoo, unsa bagayod ang tao nga tagdon mo man siya. Unsa bagayod ang tao nga hunahunaon mo man siya. Sama lang siya sa huros, sa hangin, sama lamang sa lumalabay na anino ang iyang mga adlaw. Diba? Pag hunahuna tao sa iyo, at sinakong mga exon. Karon nga nangimo na kung alagad sa Ginoo. sa ngayon, ikanang manamin ko, paduong ko, mawalim, ko. Kinsa man ko nga. Nga ni Bitaw, dili ang dili ang tako ang ngayon tagdo niya kay si Saiz Katuig, kung ipakaulawan akong pamilya, si Saiz Katuig nga nagsigit kong pangawat, anong upiring simbahan, anong isuyok na ipalit o shabu. pag-ilabot o mga babae. Tag lang kay mga klase sa kabuang, mga mura Bitaw, kung gagawin ang lawas na ito, ang nag-hatag, ang sa Ginoo. Pero nakaingon ko nga, kinsa Bitaw, nag-itagad, yung sa Ginoo. Siguro kamo Ang uban, wala kayo yung realize, pero sa diri, wala mong kibaw ah, na bihay na anigitagad, dahil mo sa ginoo nga uh, naamodiri, Buhi pa mo na ginawa. Kung si ang safe place ninyo nga uh, naamodiri. Amen. Amen. Di ba, ingon sila nga ang... ang kini prisuhan ko no ba di ang murag ang uban ngayon impirno pero para nako ang prisuhan para ninyo murag na adri ang presensya ngayon sa Amen. so kaning nga uh, kanta mga ikson uh, kuning awiton halag sa ino ako kuning ipadamog niyo maunin ang mensahe Ang naguna kinsay sama kani wagi sama sa Ginoo nga igsoon. Kaya ang sa tao, aw siya dili siya pareha sa tao nga mapakyas. Ang saad bitaw, paasa ba kani siya mga igsoon, madugay o um, madali ang tuman ang saad sa Ginoo matuman gyud. Amen. Amen. Wa mo ni nga sama kani mo. Say, my heart